Hello mga ka-farmers! So, uh, after po ng ating um, farming uh, kanina umaga, so ito, nasa duty na naman po tayo.
Ayan. <laughs> Nakadapo. <laughs> So, bumaba ka, ayan. Oh. Umakyat na kasi nga, ah, magpapakain na dito, yan. So, ayaw nang, ayaw nang, ano, ayaw nang. Kita ni si tita, ayan, no? Oh, ayan na. Sabi na eh, oh. Oh, ayan. Bababa. Wala ta nita. Ayan. Imix ta, iyak. Yung mga maliliit dito. Ayan na, oh. Yung mga maliliit naman dito, ayan. Ayan. Hindi ka makapasok. Yung, yung ibang mga maliliit dito. Ayan. Yung mga malalaki naman dito sa kabila. Ayan.
Tao?
Uy! Ito na yung ibang mga malalaki natin yan.
Ah,
So, tatanggalin natin yung mga malalaki.
Dala pa na bulong danong ya.
Oh, ayan.
Ano yung may miss ko niya? Ang ilan niya, away niya.
So, yung, yung mga ta, yung mga malalaki na naka-free range. Ay, sana po ito, ah.
Ay, kaya
Oh, sila yan lang. Pwede na sila yan. Ay, oo, galing na. Ah, uh, isara na sila gani. Dikit nang para maka makasaylo pa ta. Kasi yung mga maliliit dito, ayan, yung iba nasa naka doon sa kabila. So, ito na yung mga malalaki. So, bibigyan na sila ng pagkain. So, yung mixture nila ngayon is uh, mixture of feeds. May Monte de Agua. Tsaka merong kuon na tinadtad. Ayan. Ito na yung ano, yung ating mga naka ring, ah, naka ano. Ayan, mga ka-farmers, pupuntahan natin yung ating mga alagang pig. So, sigurado akong hindi na sila dito ngayon kasi nga, um, magto two months na yung ating mga alaga. So, doon naman yung ating alaga. So, dito naman sa baba yung ating mini pig. So, pupuntahan natin. So, titingnan natin kung paano na sila. Dati-dati ito sila. Ngayon, um, nagmi-mix feeding na si tita. Dati feeds lang sila. So, ngayon, nagmi-mix feeding na si tita sa kanila. Ayan. So, tingnan natin yung progress ng kanilang So, ito na sila, na. Nakita natin. So, kaya sabi ko organic yung piggery namin kasi nga, uh, tita nagluluto ng gabi. Kuryoso ta, no? Or gabi. Oo. Yung gabi, so tinatadtad tsaka niluluto para sa kanila. Tsaka nilalagyan lang ng ano, ng, ng darak. Uh, yung iba, yung ano, yung niyog. Ayan, meron kaming niyog. Yan yung pakain nila. Kaya nga nasasabi ko na organic yung aming pigs. Yan. Kaya malayo sila sa, sa sakit. Yan. Dahil organic. So talagang niluluto yung pagkain nila dito. So sa ngayon, apat pa lang yung ating biik dito. So sa ano, sa end of the month, mag-a-add tayo ng panibagong ano, dalawang piraso para paunti-unti dumami nga. Yung, yung parang ano lang, yung parang alkansya, yung, yung pera na, na is, dapat isi-save mo. So dito na namin ilalagay kasi uh, parang savings din naman kasi to eh. So imbes na ilagay namin sa bangko na tutubo ng ilang percent, maliit dito, sigurado na after three months or after four months, malaki yung tubo, di ba? So, kasi dito yung ano, yung biik naman kasi dito hindi naman masyadong mahal. So, yung isang piraso dito nagkakahalaga lang ng two thousand. So,
Hello mga ka-farmer! So, uh, after po ng ating um, farming uh, kanina umaga, so ito, nasa duty na naman po tayo. So, ito na yung kagandahan ng, ng oras ko ngayon kasi nga mas maraming time na um, nakapag-spend ako ng time at saka ma-update yung aming farm dahil nga sa flexible na yung oras ko dito sa trabaho. So, pagkatapos ng Buhay Farm, ito na naman po tayo, kawani ng gobyerno. So, happy to serve you. So, ayan. So, kakagaling na natin from uh, night duty. So, kakagising lang. And today, um, mag-ayos na po tayo dahil may another setup for event naman po tayo pupuntahan. So, kita-kits later.
happy morning! So, bago tayo pumasok ng opisina, uh, magpa-part-time muna tayo as organizer ng perfume bar. Ayan. So,
So, katapos na ng trabaho natin. So, magsa-sideline muna tayo as florist. Ayan. So, ito yung mga bagong flowers na dumating. So, gagamitin namin to bukas sa, sa event namin. So, ayan. So, client's order. Ayan. Carnation. So, magsa-sideline muna tayo.